So, hello po guys. May papakita lang po ako sa inyo. Bago ko muna ipakita, mag subscribe muna kayo guys. Tapos, mag-like. At guys, mag-follow na din. Ito na po. 1, 2, 3, go! Yan. Nabungi na po ako. Kanina lang tinanggal. Tsaka guys, ako na po nagtanggal ng sarili ko.
Eh, palagay mo, tingnan mo nga. Ano kaya to? Tingnan ko, Krista.
Yan po. Yan po yung ngipin ko yan. Yan. Yan.
Okay na.
Oh, diba yan yung ngipin ko?
Hmm?
Ayan.
Okay na.
Yan po yung ngipin ko. Ito po. Yan po guys. Kanina lang po to natanggal.
Ayan mo. Lalanggamin ka na.
Ako na po yung nagtanggal ng sarili ko guys.
Hindi mo sa kagatin kagatin eh.
Inikot ko lang pa ganun. Tapos natanggal na. Kaya ayun lang. Bye-bye.